Hala boy, grabe, may nagpasok ng big bike dito sa loob oh. Tara, pasukin nga natin to mga tropa. At saka ito pa, may naglabas dito ng ano to. What? Yamaha R3? Oh man. <laughs> Tara guys, pasukin natin tong nasa loob lang. Pwede pala yun. Ano kayang klase to? Wow, ninja rin pala siya guys. Anong klaseng ninja to? Ah, ZX6R. Bumili si tropa ng ZX6R. Tapos ito, what? Ano to? Fireblade. Naka Honda Fireblade si tropa. Wow, umaapoy boy. Wow, grabe. Gusto ko rin bumili ng Honda Fireblade. Astig. So yun mga tropa, gusto nyo ba pag-ipunan natin yung Honda Fireblade na umaapoy? Kung oo, eh like mo yung video at mag-subscribe ka na rin. Okay ba yun? Nagawa mo na. Huwag mong pansinin yung ulo kong kalbo ha. <laughs> Wala si kong buhok. Ito pa si tropa, buti na lang naka-helmet siya. Kasi kung kalbo siya boy, pwede niya matakpan ng ulo niya. <laughs> Tropa, tropa, saan ka nakabili ng helmet? <laughs> Eh gusto ko rin sana bumili ng helmet tropa para matakpan yung aking ulo.
Eh tropa, bahala ka dyan. Huwag mo akong guluhin dito. Maglalabas ako ng bike.
Wow, grabe ganda ng motor ni tropa. BMW, sana all. So teka mga tropa, meron dito nakalagay oh, claim reward. Tara kunin nga natin. Wow, nakakuha ko ng 10,000. So yun pala mga tropa, kung gusto nyo makakuha ng 10,000, eh pumunta lang kayo dito sa claim reward para may makuha kayo. <laughs> Tara mga tropa, hanapin ko muna yung bilihan ng helmet dito kasi nakakahiya sa kanila. Tayo ay isang kalbo. Oh no. <laughs> Teka, saan nga ba yun? Ito, grabe, naka-Ducati si tropa. Wow. <laughs> Kabilaan ng ano, helmet. <laughs> Saan kaya bilihan ng helmet dito mga tropa? Wait lang, baka dito lang din mismo. Tara, tropa, tropa. Bili kasi ko ng helmet. Dito ba meron?
Oo, tropa, meron ditong helmet. Pwede rin yun sa kalbo. Bakit kasi nagpakalbo?
Hindi ko rin alam kung bakit ako nakalbo eh. Kaya nga ako bibili ng helmet para matakpan yung ulo ko eh. Kumikinang kasi boy. Oh man. <laughs> Oh no, bakit naman ganito yung aking ulo? Nakabili nga ako guys ng ano, sombrero kasi wala daw helmet para sa ulo ko. Tingnan nyo naman no, labas pa rin yung poknat. Oh man. <laughs> Grabe naman yun mga tropa. Pero hayaan nyo na kahit labas yung ating ano, poknat no. Ilabas muna tayo dito. Teka, meron ditong mga naka big bike guys. So pakitaan ko kaya sila ng big bike. Parang inaanuman kasi ko, inaapoyan ako. Porkit mga big bike nila eh mabibilis. Tara mga tropa, ito na ang oras para ipakita ko sa kanila ang big bike kong ninja. Eto na, ilalabas ko na yung ninja ko ha. Eto na boy, eto na, ninja turtle. Joke lang mga tropa, wala pala akong ninja no. Eto lang yung motor natin, yung color black. Ayun, nakikita nyo ba yan? Astig no. You know, Grabe boy, ganda. <laughs> First person mga tropa oh. Teka, teka, iniwan ni tropa yung motor niya. Tara, kunin natin. <laughs> Tropa, pera mo na ako ng motor mo ah. Naku, hindi ko pala maimaneho. Naku, sayang. Tatabihan ko na lang. Tingnan natin guys kung sino mas maganda sa aming big bike. Teka, punta muna tayo dito sa harap ng motor ni tropa. Ayan oh. Ngayon, sino mas magandang big bike sa atin? Tayo R6. Sa akin, di ko alam kung anong motor to eh. Parang luma guys, old model. <laughs> Buti pa si tropa, naka ninja. Ninja ba yan? Uy no, Kawasaki. What? Kawasaki? Anong klaseng motor yan, tropa? <laughs> Yung katawan mo, bakit ganyan? Parang hiwalay. Oh man. Pero hayaan nyo na mga tropa. Kahit ganito lang yung motor natin. Pumunta nga muna tayo dun sa may customization. Ay no, customize shop. Tingnan natin mga tropa kung anong pwedeng i-upgrade dito sa bago nating Ninja Turtle. Naku, parang malayo pala tong shop ah. Hindi ko kabisado kung saan yung daan. Baka mamaya mali na tong pinupuntahan natin mga tropa. Pero ayos lang yan. Buti na lang medyo matulin yung ating big bike. <laughs> Eto, makakarating tayo sa dulo. Ops, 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 ops. Yun, sumobra tayo dun mga tropa. Parang mali yata hindi naanan natin ah. Pero wait lang, meron ditong gasolinahan no. Wow! Ngayon lang ako nakita ng gasolinahan dito. First time ko kasing magpunta dyan guys. Eh no, ano kayang klaseng mga gas yung meron dito? Meron ba ditong unleaded? <laughs> O di kaya diesel? Oh mean. <laughs> Tara mga tropa, di pa naman natin kailangan magpagas. May gas pa naman tayo eh. Eh no, kung mapapansin nyo, eh parang marami pa yan. Eh tara, pumunta na tayo sa customized shop. Dire-diretso na natin to. May nakita ko dito kanina mga tropa, nagbi-big bike din eh. Parang papunta rin ata siya doon sa may customization. Ayun no, andi dito na tayo. Pero wait lang, grabe, ang gaganda ng mga bahay doon. Tara, check nga natin yun mga tropa. Mamaya may binibenta doon eh no. Baka meron din tao doon no, naka big bike. Tara, lapitan natin yun. Saan kaya yung daan doon mga tropa? Tara, tara, dalian natin. Baka mamaya eh dito lang, mag-U-turn tayo. Ayun no, sabi na nga ba may paliko eh. At dito sigurado yung daan na yun. <laughs> Tara, dalian natin mga tropa. Excited na akong pumunta ron. Hindi ko ulit tayo dito. Oops, sumobra yung liko ko dun na. Eto guys, nandito na ako. Kaso nga lang si tropa, eh hindi ko alam kung nasan na. Kanina nakita ko lang yun dito eh. Bigla na lang nawala. Dito yun banda, di ba? Nawala si tropa mga kaibigan. Dito lang yun kanina. Sige, hayaan nyo na. Dediretsuhin ko na yung pagpunta dun sa may customization. Eto, dire-diretso lang. Sobrang lapit na natin. Teka, parang hindi pa yata dito. Oh no, <laughs> layo pa ba? Hindi ko kasi ito kabisado eh. Ah, ito. Diretso na talaga to mga tropa. Bilisan na lang natin. Ay no, first person. Grabe, ganda boy. <laughs> Naka big bike tayo. Solong-solo lang natin yung kalsada. Yun, nakarating din sa customization. Yan, nandito na tayo. Check nga muna natin to dito mga tropa. Wait lang, ano kayang mga meron dito? Uy, grabe, ganda nitong motor nyo. Ano to? Parang ano yun ah, sniper. <laughs> What? Umangkas ako boy. Oh man. Pwede ko ba itong imaneho? Ay naku, hindi ko pwede imaneho.
Si tropa, nakalak yung kanyang motor. <laughs> Akit nga tayo dito guys. Teka, ano kayang meron dito? Wala namang meron dito guys. Tambayan lang eh. Eh wala naman tayo makakausap. Tsaka wala tayong makitang iba pa na mas astig na big bike. Tara, hayaan na lang natin mga tropa. Ito baka maglabas to ng magandang big bike no. Eh total, naka-helmet naman siya. Tropa, labas mo ng big bike mo. Patingin ako. Maggagaya kasi ko ng bibilin ko mamaya. <laughs> Meron kasi tayong 127 dito. Tingnan natin kung ano ang pinakamurang big bike ang mabibili natin. <laughs> Oh, eto na pala si tropa. Naglabas na siya ng big bike. Eh. Uy, wow! Ducati na color blue. Nako, mahina yan tropa. Mas maganda pa rin yan sa akin. <laughs> Ito naman, nakano siya? Ninja. Uy, grabe Ninja. Ano yan? ZX25R. Wow, ZX25R yung kanyang motor mga tropa. Pwede ba akong pa-drive? Naku, hindi ako pwede ah. Pangkas na lang tropa. Angkas ako tropa. <laughs> Angkas. Naku, nire-rev mo ako ah. Sige, palakasan tayo ng rev. Tignan natin kung sinong mas malakas. Oh, naku, mas malakas nga yung kanya mga tropa. <laughs> Mahina lang yun sa akin. May nakisali pang isa dito. <laughs> Mas malakas yun sa kanila. Tara, nakakahiya. Alis na tayo dito. Mas malakas kasi yun sa kanila. Sa akin, ang hina lang no. Tara, maghanap nga tayo ng pwede nating biling big bike mga tropa. Yung medyo mura lang no. Para mas malakas din yung tambucho. <laughs> Tara, dalian natin. Bumalik tayo dun sa may shop. Eto, dire-diretso lang naman to boy. Ayun no, top speed tayo. Grabe, napakaluwag talaga ng kalsada dito. Sarap mag-rides. <laughs> Ups, downshift. Eto na mga tropa, malapit na tayo sa bilihan ng mga big bike. Tignan natin mga tropa kung may mga tinitinda dito na mura. Wait lang, park nga muna natin to dito sa may loob. Ayan, pasok natin syempre. Oh, usong-uso talaga yung mga ano dito boy, yung mga Ducati. Siguro mura lang to sa tingin nyo mga tropa. <laughs> Tignan na lang natin yung mga presyo. Eto, pasok tayo dito guys. Yun, oh, dami mga nakapila. Mga bumibili rin siguro to ng motor. <laughs> Magkamukha po. Ano kayo, kambal? <laughs> Eto na tropa, andito tayo sa shop. Ayun yung mga binibentang mga motor. Oh. Ang mamahal, may 4 million, may 250. Hanapin lang natin ang pinakamura. Syempre dito tayo sa pinakataas no. Wait lang, dapat yung mura pero maganda. So ito mga tropa, nakapili na ako. Honda CBR Fireblade. Ayan, napakaganda yun mga tropa. Murang-mura lang kasi mabibili natin siya ng 110. Tara, purchase na natin to mga tropa. Ayan o, hintayin natin bago ma-purchase. Ayan guys, nice one. Excited na ako guys, naubos yung pera natin no, 18,000 na lang. <laughs> Lalabas nga natin dito mga tropa. Pumunta tayo dun sa may kalsada at ipakita natin sa kanila ang bago nating murang big bike. <laughs> Tara tara, pwesto tayo dito. So guys, spawn na natin no. Ito na ang bago nating big bike na mura lang. Ayun no, tignan natin guys ha. Ayan, nasa ere na siya guys. Excited na ako kung anong klaseng tunog meron tong motor na to. Tara tara, sakay na natin to guys. Ganyan natin yung tunog. Naku, parang mahina lang ata yung tunog ah. Oh no, bakit na ganon? Napakahina nga ng tunog sa akin. Sa kanila malakas. Oh no, mali yung nabili natin guys. O di kaya baka kailangan nating papalitan yung tambutso nito.
Teka nga, pag-iisipan ko nga, dito nga muna tayo sa may playground. Mali ata yung tambutso nito guys eh. Ang hina kasi ng tunog. Ang mura nating big bike. <laughs> Sa bagay, mura lang pala siya. Kaya ganun siguro yung tunog niya. Pero yun nga no. Tara, mag-slide nga muna tayo dito. Testing natin kung po pwede. Oh, di nga ako makaakyat sa taas eh. Baka hindi pwede guys. <laughs> Baka dito tayo dadaan. Ayan no. Slide. Nako. Hindi naman ako nag-slide. Naglakad-lakad lang ako dun guys. Pero tara, testing natin. Pumunta muna tayo dun sa may shop no. Customize shop. Dalian natin. Nako, nag-stack up na yung ano ko, gulong ko sa harap. Oh no, paano na to? Tignan nyo, hindi umiikot yung gulong natin sa harap. Baka mamaya may sira tong big bike na nabili natin. Porket mura lang. Ang daya naman nun boy. Yun, okay na, gumana na siya mga tropa. Kala ko may sira yung nabili natin na big bike eh. <laughs> Kung hindi, talo tayo doon. Pero sige, tara, bumiyahe tayo. So, ito pala yung itsura ng first person niya mga tropa. Ayos na din no. Mabilis naman yung motor. Kaso hindi siya ganun kaganda. Tsaka hindi malakas yung tunog niya. Gusto ko yung parang ano, yung sobrang lakas ng tunog ng tambutso eh. Kaso hindi. <laughs> Tara, dalian natin. Try natin papalitan ng tambutso to kung mayroon sila doon. Eto na mga tropa, sobrang lapit ko na. Sumorkat na nga ako sa bundok eh. <laughs> Ayan boy, sobrang dali lang natin nakapunta. Ayan, pasok natin to dito. Baka pwede itong ipagawa yung tambutso. Pwede ba yon? Tignan natin guys ha. Tara, salpak natin to dito. Eto guys, andito na tayo. Kaso wala. Wala naman dito yung ano eh, para sa tambutso. So siguro palitan na natin yung kulay. Palitan natin ng color. Uy, ganda na ito. Color pink oh. Parang pambabae. Astig. Ganda niyan guys. So ay yung color red kaya. Uy, ganda rin mga tropa. Eh kung yellow kaya boy. Uy, maganda rin siya lalo. <laughs> Wait lang, hanapin natin kung anong pinakamalapit na kulay ha. So napili ko nga pala guys ay yellow. Ayan na muna. Tatanggalin ko na rin siguro etong tapalodo. Ayan, dapat wala no. Kasi pang racing racing tayo guys. Ayun, okay na mga tropa. Tignan natin guys ha. Ilalabas natin kung nagbago ba no. Check nga natin. Alam ko pinalitan ko na yung color na ito. Dapat iba na yung kulay niya na. Baka mamaya hindi. Yun. Tignan nyo guys, ang dati nating big bike, iba na yung kulay. Mura pa. <laughs> Tara mga tropa, testingin nga natin to. Yun, uy, grabe, nakikita nyo ba yun? Kaso hindi siya ganun kalakas yung tunog eh. Wait lang, volumean ko lang. Yun, medyo lumakas na yung tunog ng motor natin mga tropa. Ayun oh, kaso hindi nyo pa rin talaga siya marinig. Eh sa bagay, mura lang naman to. Rev nga natin. Ayun oh, mahina lang yung tunog ng kanyang rev mga tropa. <laughs> Pero ayos lang yan. Tara, testingin nga natin yung bilis nito dito sa may straight na daan. <laughs> Tara, ito na, hataw guys. Grabe, tulin oh. Sobrang tulin ng big bike natin na mura. <laughs> Eh na-upgrade ba naman natin guys eh. Ayan oh, sobrang tulin. Ops, brake, brake, brake. Dito tayo sa tunnel eh. Kailangan dahan-dahan lang tayo dito mga tropa. Ayun oh. Uy, ganda ng nabili natin na murang big bike. Ganda pa ng bengkong. Tara tara mga tropa. Siguro i-stop na muna ako dito.
Pagmamasdan ko muna ang bagong bili nating murang big bike. Na-upgrade pa natin. Ayun oh, lupit. <laughs> Nice one. So comment nga kayo guys kung sa tingin nyo tama yung color na napili natin. At huwag nyong kakalimutang i-like ang video ha. At mag-subscribe kayo kung nag-enjoy kayo sa video na to. So yun lang mga tropa. Bigla-biglang umaandar yung aking big bike. Baka iiwan niya na ako boy. Oh no. Tara na. Uy, may nagkakarera dun ah. Sumunod tayo dun mga tropa. Hahabulin ko sila. Let's go.